Medyo hangak. So mao nang pinakadako nga Danao Lake diri sa Agusan del Norte. Ta og Kitcharao ha. Kitcharao di ilang kuan kaning Kitcharao View Deck. So stop over sa ta, medyo actually padung ko og Carrascal kay mag-vlog ko sa ilang bangkarera mula. So let's go sa katas taas. So mo ni ilang kuan. So kung moagi mo diri, oh, kilid rin siya kalsada. Oh, kilid rin siya kalsada. Oh, mo na highway. Oh, siya paingon dito, paingon nag Surigao City. So diri paingon og Davao Butuan. Kada. Magpahayahay sa ta diri kay arka init. Grabe ang biyahe. Kay Lunes, medyo mingaw. Oh, makita nato diri ang highway. So manay lugar sa Kitcharao, Agusan del Norte. Ang katapusang lungsod sa Agusan del Norte. So hindi siya gitawag og view deck. So you see, sa mga ang mga mamiti kay tora didto. So mosaka pa sa taas. So na sila yung mga tinda diri, na sila yung mga lohalo. Way tao. So kung ginsa tong gusto mag-relax, na sila yung mga duyan. Oh. So minus daw taon ni siya basta Lunes. Oh. Oh, diri ta. So makita nato diri ang Danao Lake. So, ito ara itong giagihan, oh. Oh. So, nice beauty kung kinsa tong mosuroy, suroy lang mo. Mo na ang Danao Lake. So, dito kay magpahangin ta. Oh. Kitcharao View Deck. Okay. Dito ta. Oh. Medyo hangak.
Pang mao Kitcharao. Ang lungsod sa Kitcharao.